Another day here in ARCA South, Taguig. Magpapaaraw at magpapapawis na naman tayo. Lakad-lakad muna tayo. For warm up ba, ganun. Tapos pahinga ng konti. Tapos maglakad uli. Hanggang sa makarating kung saan-saan dito sa ARCA South. Dumaan uli ako dito sa may mga ginagawang condominium. Pagkatapos ay pumunta na ako ng seven eleven dito pa rin sa loob ng ARCA South para bumili ng tubig dahil nauuhaw na ako. Bibili na ako ng tubig. Pumili lang ako ng pinakamura. Dito na nga ako uminom sa labas. Ayun lang, umuwi na rin ako pagkatapos nito.